Merienda, mga idol. At eto na. Talagang wow na wow ang cheesy cabbage tortilla. Ang mga sangkap lang natin, repolyo at 2 piraso ng tasa ng farina rangyu. Ayan, at saka, yung ano yan kasi hinahalo, no? At isang tasa ng grated cheese o mozzarella, maliit na sibuyas, at saka carrot. Optional kung wala yung sinabi ko kanina, kahit wala yon. Basta meron itong carrot, asin, at saka egg, at saka mantika para sa pagprito, kutsara ng paminta, salt and pepper to taste. Sa isang bowl natin, hiwa-hiwain na repolyo, sibuyas, carrot, at saka harina. Idagdag ang egg sa mixture. At habang sa ito ay magkapantay-pantay, at lagyan ng asin, paminta, ayon sa inyong panglasa. Huwag lang masyadong maalat ha, kasi ayaw ko na maalat ha. Pero ang pawis mo maalat. <laughs> Nagsidakan sa itlog na maalat. Hindi, talagang ganyan ang pawis natin, ano, mga idol, maalat. Painitin ang kawali at maglagay ng konti mantika at yan, ilagay na natin, sumandok. At para siyang pan. At pag naprito na natin, side A, side B. Eto na, okay na to. Tikiman time. <laughs> Ang sarap. <laughs> Cheesy cabbage tortilla. Subukan mo, idol, at nang makita mo at malasahan mo kung ano ang sarap sa ating AY Merienda this afternoon sa IFM, ang idol mong FM, Supaya.